Hi guys! Welcome back to my channel, Terelou 1220. Ayan, nandito tayo sa front yard. Ayan. Ngayon lang ulit ako nakalabas dito. So, titingnan natin kung marami ng bunga yung ating orange tree at saka yung ating lemon. So, kasi season na naman nila by November, mag-start na naman silang kwan, mag-yellow. Yan, check natin. Tsaka yung merong lemon guava dito yung kapitbahay natin eh. Yung kapitbahay namin na matanda. Check natin. Ayan, ito yung front yard. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, ang tagal ko hindi nakalabas eh. Kasi nga busy. Ngayon hindi masyadong busy. Ayan o, tingnan niyo yung lemon. Ayan. Ang dami na naman bunga. Marami na naman tayong mapamimigay. Ang dami eh. Tapos, ito yung lemon guava kasi ito yung pagitan ng kuwan namin, ng bakod namin, ng lola sa kabila. Ayan. Oh, walang masyadong bunga this year. Last year, sobrang daming bunga nito. Ayan guys, oh. Masarap to. Kuha tayo ng ilang piraso. Okay lang yan kay Lola. Tsaka nandito naman sa bakod na namin. Tikman natin. Ang ganda ng kwan nito. Ang ganda ng garden ni Lola. Yan, ayan. Ayan, ang ating orange tree naman. Tingnan natin yung orange tree. Ayan yung orange. Oh, marami pa rin bunga. Pero I think mas marami last year. Yung sa likod, hindi ko pa nasilip eh. Kasi kapag dumadating ako, hanggang garahe lang. Ayan. Garage, garage, tapos pasok na sa loob. So, hindi ko siya nasisilip. Ayan, madami din bunga. Marami na naman tayong madadala sa school. At madadala sa senior citizen house. Ayan. Ayan, neighborhood namin. Tahimik, no? Maganda dito sa amin ang tahimik. See? Walang crime dito at saka sobrang tahimik. Yung mga ibang bahay, naka-ready na sila for Halloween. May mga design na yung mga wall nila. Mga bahay nila. Yung kapitbahay namin. Ang ganda ng garden niya. Nakakainggit. Daming time si Lola eh.
Ayan, ito yung nakuha natin, oh. Dalawa, isang yellow at saka isang green. Kukumpare natin yung lasa. Ayan. Nahugasan ko na to. Itong yellow muna. Lasang bayabas talaga to eh. Sarap siya. Matamis siya na bayabas. Crunchy pero maasim-asim. Mas masarap pa rin siya pag yellow pa lang siya. Ang sarap. Maasim-asim siya. Talagang walang pinagkaiba sa lasa ng bayabas. Gusto ko magtanim ng ganito. Bibili ako ng seedling nun. Gusto ko magtanim niyan. Gusto ko magtanim ng sili. Yung siling labuyo. Kasi mahal dito. Meron ako nabili mga siling labuyo na medyo hinog. So, kukunin ko yung mga buto nun. Try kong magpatubo ng kwan, seedlings kung tutubo. Kung makakapagpatubo ako. Yan, bibili muna ako ng kwan, ng soil para sa plants.
Baby!
Ayun guys, aalis kami. Kasi magla-lunch muna kami. Tinatamad ako magluto kaya alis kami. Kain na lang daw kami sa labas, sabi ni Chris. Ayan guys, paalis na kami. Magla-lunch muna kami. Ito lang na-appreciate ko kay Chris eh. Kapag tinatamad ako magluto, hindi niya ako pinipilit. Sabi niya, sige, kain na lang tayo sa labas. Yan, kasi tinatamad ako ngayon. Hindi maganda ang panahon namin ngayon. Gloomy. Parang uulan. Yan, nag-start na siyang umambon-ambon. Yan, punta kami somewhere na malapit dito. Gusto niya daw kumain ng hamburger. Sige. Pagbigyan natin ang hilig niya. Ang gusto ko dito, walang traffic. Hindi katulad dyan sa atin sa Pilipinas.
Sige, we'll make a traffic.
How?
I will slow down in the freeway.
Tingnan mo. Tingnan ninyo. Ang ganda ng kwan dito, daan. Ayan, oh. Diba? Ang luwag-luwag ng kalsada. Kahit na pagpupunta ka sa San Francisco, hindi siya ganun ka-traffic. Ma-traffic na ma-traffic lang talaga sa San Francisco kapag rush hour. Pero other than that, pag mga ganitong time, wala na rin traffic doon, no?
Mm-hmm.
Maganda na rin pumunta. Hindi katulad sa atin dyan sa Metro Manila. Parang 24 hours na daw yung traffic. Niloloko nga nila ako eh. Kung kakayanin ko pa ba daw ang kwan, traffic sa Pilipinas kasi nasanay na dito. Maluwag ang kalsada, nasa stoplight tayo ngayon. Tingnan ninyo, ito yung expressway. Sa atin parang NLEX, SCTEX. Ayan. Tingnan niyo kung baka ano ka fast lane. Fast lahat, fast. Bilis. Ayun, kaya hindi nakaka-stress pumasok dito sa trabaho. Hindi katulad dyan sa Pilipinas, kapag sa traffic pa lang na-stress ka na. Kaya pagdating mo sa trabaho, parang pagod ka na. Dito hindi. Kapag ang oras ko ay 2 p.m., alis ako sa bahay ng mga 1:45, 1:50. Before 2 p.m., nasa work na ako. Yan. Wala nang computation ng traffic. Unlike before, talagang 2 hours before ng call time namin, umaalis ako ng bahay dahil sa traffic. Ayan, maghahanap tayo ng makakainan kung saan tayo makakakain. Guys, ang ending.
Oh no, this one's yours. Oh.
Burger lang kami. Oh, that's nice. Cheeseburger. Bakit andito sa'yo?
Because I didn't get any ano, it was gone.
Oh, okay.
Can you get another?